Ay, magandang umaga. Magandang umaga! September one. Nako, Pasko naman, Berna, may Berna. Mga idol. Ayan. Uh, alam nyo guys, itong kwarto ko eh, dating tindahan ni inay ito, no? Dating tindahan ni inay itong kwarto na to. Ginawa ko lang kwarto kasi nga wala akong matulugan. Uh, nandito ako ngayon sa bahay ni inay kasi nga ang purpose niya ni may makasama siya. Eh, matanda ng inay, eighty-four years old na, kaya nandito ako ngayon sa kanyang bahay. Kaya ang ginawa kong kwarto itong tindahan niya. Ito, dating tindahan to. Ayan, may kama dito. Ayan, tapos na rin ako magkape. Ah, naubos na. Ayan. Uh, tuwing umaga, ayan, uh, pinapakain ko mga aso niya. Kaya tara, labas tayo. Kasi kagabi, nagluto ng pagkain ng aso niya eh, para almusal nila ngayon. Tara, sama niyo ako sa labas. Ayan. Ayan, mga pusa. Magkape na kayo, ma? Kape na kayo? Ayan, si inay nasa banyo. Nasa labas, papakain tayo ng aso. Ito yung uh, ginawa kong lutuan ng mga pagkain ng aso, no? Yung tawagin ni Dirty Kitchen. Ayan. So kagabi, bago matulog ay nakapagluto ng pagkain ng aso. Ayan. Kaya ipapakain natin ito ngayon sa mga alaga niyang aso. Ayan. Alaga niyang aso dito eh lima. Limang aso yan. Ayan na sila, oh. Nakaamoy na ng pagkain. Okay, okay.
Ayan. Limang aso yan guys. Araw-araw yan. Araw-araw kong niluluto ng mga pagkain yan. Uh, dalawang beses ako magluto ng uh, pagkain nila sa isang araw. Kaya yan, oh. Uh, yan pong isang ginagawa ko dito sa bahay ni Inay. Tsaka itong backyard niya, yan. Marami siyang tanim na mga saluyot. Ayan, oh, marami siyang saluyot na tanim dito. Na? Yan, may mga malunggay. Ito ano to, uh, suha, lukban. Yan, nagtanim ako ng uh, ano to. Hindi ko alam yan kung ano yan. Basta itinanim ko yan, prutas yan. Yan. Oh, may mga kangkong din, oh. Kangkong. Yan, may guyabano, guyabano, yan, guyabano. Siyempre, nagtanim ako ng aratilis, yun, oh, aratilis. Tingnan guys, aratilis yan. Ayan, oh, may bayabas siya, may mga bunga na yung bayabas niya. May punong nyug din siya. Ayan, nagtanim ako ng mangga guys, mangga, ayan, oh. Ayan. Oh. Tusuha, tusuha. Ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Kalabasa. Kalabasa yan, kalabasa. Oh. Ayan, mga aso niya. Ay, nako. Yan ang lagi kong ginagawa dito guys. Ayan guys na. Ipag uh, luluto natin siya ng ano, ng sinay ng ano, ng tinapa. Ayan, paborito niya to, tinapa. Tinapa. Ayan.
Tapos ipagprito rin natin siya ng uh, saging na saba, no? Yan, gusto rin niya, gusto niya rin yan eh. Diba? Kailangan nga pa natin, natin, natin ang obligasyon natin kay inay, ano? Ayan, oh. Pritong ano, saging. Ayan, prinito ko muna yung saging. Ano, latundan yata to o lakatan. Tapos nilagyan ko ng konting asukal. Yan ang gusto ni inay. No? Yan. Itong nakalakhan niya dito sa bukid. Prito mo muna tapos lagyan mo ng konting asukal. Yan, sarap nga naman. Ayan guys, oh. Sunod natin luto. Isangag natin tong tirang kanin kagabi, ano? Para makakain na si inay. Sinangag. Yan, hanguin na natin ang sinangag. Kain si inay.
Yan, luto na ang almusal ni inay. No? Tinapa, saging na may konting asukal, sinangag. Yan, yan po. Yan po ang uh, magiging almusal ni inay ngayong umaga. Okay, i ating ihatid na sa kanya. Ayan, Lods, oh. Magluluto ulit ako ng pagkain ng aso. Pagkain ng aso yan. Ah, ayan oh, tignan nyo. Pagkatapos mapakain yung mga aso, ayan. Sarap ng tulog. Busog eh. Ayan. Ilulutuan ko ulit sila ng kanilang uh, hapunan. Hapunan na nila yan, Lods. Ayan. Maya-maya konti, uh, mga ten thirty, magluluto naman tayo ng uh, ating pananghalian, ano. Ayan. Thank you for watching, guys.